Magandang umaga, mga katropa. Ngayong araw ng Martes ay bibili nga kami ng kutson ni Baby Ayesha. Dito nga kami bibili sa J&F located in Gubat, Barangay Balud, mga katropa. Marami ngang mapagpipilian dito tulad ng iba't ibang klaseng appliances, school supplies, mga branded na damit at mga gamit pang baby na pwede nyong pagpilian dito sa J&F, mga katropa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Naglakad na nga kami papasok ng entrance ng J&F. At heto na pala guys, yung pwede nyong pagpilian ng mga school supplies para sa inyong mga anak at iba't ibang klaseng appliances na pwede natin gamitin sa paglalaba at pampapresko sa ating mga tahanan. Bale, sumakay na nga kami ng calculator para mabilis kami makarating sa pangatlong palapag, mga katropa. At nakarating na nga kami sa mga branded na damit na pwede nyong pagpilian at mga gamit pang baby tulad ng walker at magagandang klase ng stroller. Namimili na nga si Misis ng mga damit, ipangkutson lang naman ang dala naming budget. Wala pa kasi kaming sapat na pera, kaya tingin-tingin na lang muna. Sumakay na nga ulit kami ng calculator para sa pang-apat na palapag. Sabi nga kasi ng mga staff ng J&F ay dito raw sa taas makikita yung kutson na aming hinahanap. At pagkarating nga namin ay makikita nyo ang iba't ibang klase ng magagandang lamesa at may mga Uratex glass na pwede nyo rin pagpilian. At may 10% discount pala sila, mga katropa. At syempre dumako na kami dito sa mga kutson na may mga iba't ibang design na tiyak na inyong magugustuhan. For family size nga pala ang aking napili para sakto sa aming tatlo ng aking mag-ina. Pumili pa nga kami ng iba pero sabi ko nga ay okay na yung una naming nakita.
Kanina? Magkano? 2-2.
At pagkatapos naming mamili, ay nakapagdesisyon na nga kami na yung for family size na kutson na nga ang aming bibilhin. Dinala ko na nga ito sa cashier para mabayaran na natin, mga katropa. At pagkatapos naming magbayad ay pauwi na nga kami. Baka nga kasi abutan kami ng ulan papuntang sakayan, mga katropa.
You should just let me freak you.
This is the mix of DJ
Tongski.
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know, you leaving with your friends after this, or you coming with me? You don't think I can keep up? Tell me, what does that mean? We can go fast or slow, either way after this. You wanna freak? I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you. You should just let Me freak you. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you should just let me freak you. You, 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 you should just let me freak you. You, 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 you should just let me freak you. You, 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 you should just let me freak you.
DJ.
Kongski.